So yan, pasok ulit tayo dito sa palengke, pababa. So ang bayan, palengke ng bayan Novaliches ay sobrang lawak talaga. So lahat kasi nandito na, lahat, lahat, lahat na hanap mo, andito na sa palengke. Ayan, so pababa ako, meron ako mga bibilhin doon. Ayan. Guys, ayan, dito naman ako mamimili akong ano, mga asin, ayan, mga asukal. Hi! Hi sa inyo dyan. Welcome to my vlog.
Hello, good morning.
Good morning daw. Ayan. <laughs>
Ano mo sa pag ano pangalan mo?
Bibili akong ano. Eto lang.
Ano bibili mo? Sige lang.
Wait.
At ay, sandali, ang pangalan mo nakalimutan ko.
Ang ganda ni ano. Ang ganda ni ate. Gusto ko yung ano mo kahit medyo, ano, pero ang ganda ng kilay.
Anong pangalan?
<laughs> Ang ganda niyan.
Ano ang pangalan mo sa ano pangalan mo? Princess.
Ayan, si Princess.
Ito ang aking prinsesa ni Kaloka talaga.
Ay, guys, bili ako ng ano, asukal.
Oo, sige, bumili ka na diyan. Marami ka mabibili.
<laughs> Ayan, dito sa ano, light. Pero parang, ay, light na.
Seriously, picture mo din.
Light. <laughs> Si ate.
Nahiya ka.
76 isang kilo.
Apo.
Ayan. Guys, sa light, ayan, yung asukal, 76 ang kilo. Bumaba na siya, no? Ayan, pahinga ako dito ng isang kilo sa light. Pangripa ko yan. Ang wash nila, 80 lang.
Nahiya bigla to.
Ayan.
Oy, dali, picture mo.
Yan. Tapos yung puti, ayan, 86.
Teka, bibili ako ng
Bumaba din siya, no? Alam mo, nakakatuwa yung pamalengke ko ngayon. Kasi parang ano, lahat bumaba. Kahit yung mga ano, mga sibuyas. Ayan. Ganda po ng bantay dito, guys, oh. <laughs> Ayan. Tapos yung ano, nognog, ayan. 85. Bumaba na rin siya kasi 90 yan nakaraan. Tapos yung golden. Ayan, tingnan niyo po. 84 na lang. Hala, bumaba. May asin ka?
Wala.
Walang asin. Harina.
Meron, 38.
Yan, harina isang kilo.
Panoorin ko yung vlog mo, ha?
Yang harina.
Selsa, di ba?
ElsaVlogs po.
Elsa, Elsa. Okay.
Ayan.
Yes. I'm watching you.
Oh, yung mong ganda niya. Oh.
Bye.
Namamalengke lang po yan, guys. Pero parang dala-dala yung kanyang ano.
Yes. Bye, bye.
<laughs> Ayan. So, yun po yun. Kasi no nakaraan ang taas ng asukal. Bumaba na pala siya ngayon. Ayan. Asukal. Ay, harina yan, no. May ano ka sa tanghon?
Wala po, Miss May.
Yung mahilig dito kasi guys, di ako nagtitinda nito. Ayan. Magkano na yung ganito?
45 po.
45. Kaya palang bentahan nito sa ano, apat ano na, lima. Oo, yung sa mga ano, 'di ba? Yan na, asukal. Asin, ay may harina na. Walang asin, no? Wala siyang asin. Yan, bili ako ng plastic. Ito. Isang kilo. Yan, pasama na lang. Ano pa ba? Parang asukal lang yung kailangan ko dito eh. So, okay na yan. Magkano? So, yun guys ha. Good news yan. Kasi talaga sobrang ang laki na ng ibinaba ng mga ano ngayon. Parang masaya yung palengke ko ngayon. Mula kanina pa kasi ano, nagbabaan yung mga presyo. Ayan ha. Magkano lahat?
136, madam.
Yan. Anong pangalan mo?
Princess po.
Princess. Ay, siya i-shout out. Ganda niyo, oh. Ayan. Yan. Nahihiyang mag-shout out, guys. Hi, hi na lang sa mga nandito sa paligid niya. Ayan, oh. Yan. Nasa bayan pa rin ako, guys, ng Novaliches. Ayan. Nilubos-lubos ko yung pamimili ko. So, yun, guys. Ito maraming asin. Magkano kilo sa asin?
22.
Tumaas na yung kilo ng asin. <laughs> Hello.
9.
Hi, welcome to my vlog. Ayan. Asin lang wala bibili, nagba-vlog pa. <laughs> Ano na lang, pag isa, ay, ano naman, to sakto na, to tig isang kilo. 3 kilo. Ayan, bili ako asin. Kasi, ay, wait lang ha. May baby siya. Ayan, ayan. Ayan, okay. 3 kilo. Kasi yun na lang kulang ko. Lahat nabili ko na. Yan. 3 kilo. Magkano yung ay, ano? 66? Oh. 22 na ang kilo ng asin, guys. Yan. Tumaas na. <laughs> Ayan, salamat. Ano yan, te? Ayan. Tabarya. Salamat. Ayan. So, nasa bayan pa rin ako, guys. Ayan. Pauwi na ako. Sobra, hindi ko alam paano ko bitbitin yung mga ano, <laughs> pinamili ko. Ayan. So, naikot ko na yung bayan. Pauwi na ako.
Ala po.
Pasa. Uwi na ako.